Lang, madalang lang naman ito. Matamis naman to, sir, oh.
Ikaw, araw-araw kayo nandito. Ikaw, pambili ng bigas.
Oo. Araw, oo.
Talaga nagtitinda kayo.
Ay, hindi naman sa amin yan, sir.
Nagtitinda nga po, kaya lang
Ay, di saan yan?
Tinda lang po kami.
nakikipagtinda, lalo na pasok. Aral lang kasi yung apo ko.
twenty lang po sa amin dyan eh.
Magkano yan? Ba't ang mahal two hundred?
two hundred. Tatlong kilo na yan, sir, oh. Tatlong kilo, oh.
Kunin mo na yung dalawa para t- tag-isa kami.
Kung gusto mo, kung gusto mo ito. Anong gusto mo, yan?
Hindi ko alam anong klaseng kamuti yan.
Ano pa si sir, oh? Baka mamaya may ma- ano pa kami sa ano.
Ah, baka iya.
Sinik, malay mo, sisikat kayo, vlogger po ako.
Oh, ah, vlogger.
Opo.
Oh.
Oh, bra, ano pala eh. Tapos di ka ma- marunong na mag-ano.
Hindi. Ano na lang, naliligaw kami.
Ah,
Ah, naliligaw.
<laughs>
naliligaw.
Sir, bili ka rin papaya sa akin, sir.
Sir,
Kunin mo na yung dalawa, sir, sa akin yung isa. Ito, oh.
hindi, isa lang. Yung pwedeng, ito lang ito, masarap to.
Para mayroon ako mabili na ano.
Eh, anong gagawin ko lahat dyan sa kamuti?
Ako naman papaya, sir, saging.
Iprito.
Hindi naman masisira yan.
Pwede pang prito, hindi naman masisira.
Sa inyo naman parehas yan, di ba?
Oo, nakabili na sa
Hindi,
Hindi,
inyo, sa
iba sa kanya.
hindi.
isa.
Sa akin yung
Ito, ito, ito lang.
Sir, papaya naman sa akin, pare, ibang klase.
Itanong na.
Sir.
Wala akong barya na eh.
Sir, papaya naman sa akin, sir.
Sige na.
Pantol gate lang, oh. Hindi, barya ka.
Kaya bigyan mo, bigyan mo na
Sir, papaya naman
Ayan daw siya.
lang kami.
sa akin.
Bigyan mo na lang ako.
Papaya.
Pambili ng, ka- ng kape.
Oo, sir.
Sir, sir, mamaya muna binebenta ko, sir.
Bigyan mo na lang kay barya, sir. Uwa, mag...
Sa, sa, sa,
Hindi, wala akong barya. Pantol.
Papaya.
sir, sali na kamuri ka na ako, boss.
Kanya malareta po, sir.